Sa video na ito ay ating tatalakayin ang tungkol sa isang komento mula sa ating ka-TH ukol sa kanyang katanungan kung sa mga malalaki at makikinis lamang ba na mga bato nakabaon ang mga giveaway. Para sa mga baguhan at hindi pa nakakaalam, ang giveaway ay isang maliit na piraso ng kayamanan na sadyang inilagay ng mga sundalong Hapon sa paligid ng isang lugar. Ang mga ito ay napakadaling hanapin dahil ang layunin ng mga sundalong Hapon sa mga giveaway ay ang ipamigay ang mga ito sa mga taong swerteng makakahanap sa mga ito. Ayon dito sa komento ng ating ka-TH, nais niyang itanong kung sa mga malalaki at makikinis lamang ba na mga bato binaon ng mga sundalong Hapon ang mga giveaway. Maliban dito ay nais niyang itanong kung meron na akong karanasan sa mga corals kung saan ay dito nakabaon ang mahalagang bagay. Bago tayo magpatuloy, nais ko lamang na magbigay ng isang mahalagang paalala na meron lamang akong dalawang YouTube channel. Ito ang Treasure Hunt Club at ang Elmo Zugwalt. Yan lamang at wala nang iba. Maliban dito ay hindi ako humihingi ng kahit anumang donasyon o bayad bilang kapalit sa mga impormasyon na aking ibinabahagi. Uulitin ko, dapat ninyong malaman na ako ay hindi kailanman na nanghihingi ng bayad o donasyon sa aking ibinabahaging mga impormasyon. Sa ating pagpapatuloy, ang karamihan sa mga giveaway ay hindi talaga ito tinago ng mga sundalong Hapon o sadya nila itong ibinaon sa mga malalaking bato. Tinawag itong giveaway dahil sa gusto talaga nila itong ipamigay sa mga swerteng taong makakakita o makakapansin sa mga ito. Ang karaniwang ginawa ng mga sundalong Hapon ay isiningit lamang nila ang mga giveaway sa mga bitak ng malalaking bato o kanilang isinuksok sa mga butas.
Ang aking nakikitang dahilan kung bakit meron sa mga ito ang nakabaon o natabunan sa ilalim ng malalaking bato ay maaaring ito ay dahil sa mga dumaan na kalamidad. Dapat nating malaman na kapag meron tayong nahukay na mga mahalagang bagay at ang mga ito ay maayos na nakatago o nakabaon, walang dudang ang mga ito mismo ang siyang pinakadeposito. Pero kung ang ating nahukay ay mga mahalagang bagay kung saan ay napakadali natin itong natagpuan, masasabi kong ang mga ito ay giveaways lamang. Ang unang tanong ng ating ka-TH ay sa mga malalaki at makinis na bato lamang nga ba ibinaon ng mga sundalong Hapon ang mga giveaway? Kung ang mahalagang bagay ay ibinaon ng mga sundalong Hapon sa isang malaki at makinis na bato, ang masasabi ko dito ay hindi ito isang giveaway, sapagkat kakailanganin mo pang basagin ang malaking bato para lamang makuha ang giveaway na gustong ibigay ng mga sundalong Hapon. Sa madaling salita, kung ang isang malaki at makinis na bato ay meron itong nilalamang mahalagang bagay, masasabi kong ito na mismo ang pinakadeposito. Maliban dito, ang isang rock enclosed treasure deposit ay hindi kailangang makinis ang bato. Ang pangalawang katanungan ng ating ka-TH dito ay kung meron ba akong karanasan sa mga corals na bato kung saan ang deposito ay nasa loob nito. Ang aking kasagutan sa katanungan na ito ay oo, pero bihira lamang ang ganitong sitwasyon. Kung tayo ay nakaengkwentro ng isang malaking coral na naging bato, maaari nating gamitin ang ating makabagong kagamitan para kumpirmahin ang nilalaman nito. Pero kung wala tayong makabagong kagamitan, pwede natin itong daanin sa kanyang timbang. Kaya kung ito ay may napakabigat na timbang, mataas ang posibilidad na meron itong nilalamang mahalagang bagay.
Muli nating balikan ang komento ng ating ka-TH dito para sa isang maikling buod ng aking kasagutan. Kung ang mahalagang bagay ay ibinaon ng mga sundalong Hapon sa isang malaki at makinis na bato, ang masasabi ko dito ay hindi ito isang giveaway, sapagkat kakailanganin mo pang basagin ang malaking bato para lamang makuha ang giveaway na gustong ibigay ng mga sundalong Hapon. Sa madaling salita, kung ang isang malaki at makinis na bato ay meron itong nilalamang mahalagang bagay, masasabi kong ito na mismo ang pinaka-deposito. Maliban dito, ang isang rock enclosed treasure deposit ay hindi kailangang makinis ang bato. Pagdating naman sa coral na bato, ang aking kasagutan dito ay oo. Kung tayo ay nakaengkwentro ng isang malaking coral na naging bato, maaari nating gamitin ang ating makabagong kagamitan para kumpirmahin ang nilalaman nito. Pero kung wala tayong makabagong kagamitan, pwede natin itong daanin sa kanyang timbang. Kaya kung ito ay may napakabigat na timbang, mataas ang posibilidad na meron itong nilalamang mahalagang bagay. Bago tayo magtapos sa video na ito, nais ko lamang na ulitin ang aking isang mahalagang paalala na meron lamang akong dalawang YouTube channel. Ito ang Treasure Hunt Club at ang Elmo Zugwalt. Yan lamang at wala nang iba. Maliban dito ay hindi ako humihingi ng kahit anumang donasyon o bayad bilang kapalit sa mga impormasyon na aking ibinabahagi. Uulitin ko, dapat ninyong malaman na ako ay hindi kailanman na nanghihingi ng bayad o donasyon sa aking ibinabahaging mga impormasyon. Ngayon ay basahin natin ang mga pangalan ng ating mga ka-TH na gustong magpa-shoutout. Kaya shoutout sa mga sumusunod. Leo Destacamento, Jeffrey Mangalon, Rolandos Pitanyas, Marilyn Sagon, Jerry Curativo ng Tagum City, Davao del Norte, Ditablan John Mark B., Jovet Fornoles ng Bicol, Camarines Sur. Maraming salamat sa panonood at happy treasure hunting sa inyong lahat.